Ayon sa balita ni Abante, Maymay Entrata namumurong burahin ang pagiging action princess title ni Maris Racal. Balita ito November 17, 2025. Ang sabi pa ni Abante, namumurong burahin ni Maymay Entrata ang action princess title ni Maris Racal sa ipinamalas na angas ng Visayan singer sa lalabas pa lang nitong action movie. Or that is action series po, Abante. Bumilib at pinalakpakan si Maymay ng mga netizen sa video clip na ibinahagi nito sa kanyang IG na kuha sa martial arts training nito para sa natapos nitong action project. Sa video, hindi aakalain na ilang araw lang itong nag-training ng bakbakan dahil mukha itong mandirigma at bihasa sa bugbugan, patalim at barilan. Parang totoong nababalibag, pinapadapa, pinagugulong-gulong nito ang kanyang mga kalabang babae man o lalaki. Wala ni anumang bakas ng pagiging isang mahinhin na nakagawian na makita natin sa isang Maymay Entrata sa social media post niya. So kakaiba daw talaga ang isang Maymay Entrata dito. Maintindihan kung bakit sa training pa lang, focus na focus si Maymay sa action routine. Dahil dito sinabi ng babaeng ito sa kanyang Instagram, isang babaeng ito na napakaganda at mahal ng marami, lalo ng mga matatanda at ng masa, mapapilipinas man o abroad. Ang sabi kasi ni Mary Dale, "I grew up loving action films at ngayon, I get to step into an action role of my own. God is so good talaga po. His timing is always right. He knew I was ready for this new chapter. At sobrang excited kaming maibahagi sa inyo ang matagal na naming pinagpaguran at pinaghirapan." Malapit nyo na pong mapanood ang Roja ngayong November 21 na po sa Netflix. Here's a look at my 3 days of action, sabi pa nga ng dilag. 3 days training before we started filming. Let's go. Ayan po.
So, sa nakita natin, na i-upload na natin to, makita natin gaano ka-rigid nga po ang training ng isang Maribel Maymay Entrata. Nag-aksyon, sabi dito, nag-aksyon si Maris sa natapos nitong serye kung saan sinabing binitbit nito ang corona bilang action princess sa Ignacia Network. Inulan nga ng paghanga si Maymay sa mga comments mula sa mga kasamahan sa industriya gaya ni na Sue Ramirez, Jolina Magdangal, Yassi Pressman, Kyla Estrada, Bianca Gonzalez at iba pa. Pati po ang jiu-jitsu athlete na si John Park or si Jenry Park, o yung kaibigan niya to sa PBB, ay iniimbitahan na si Maymay na mag-aral ng nasabing martial arts. Nako naman, talaga talaga lang. So dahil dyan, nako, may nagalit pong isang netizen kasi nga sabi ng netizen, aba, nakakainis itong si Abante ah. Kung ano-anong sinasabi ah, anong sinasabi mong papalitan ni Maymay Entrata ang corona ni Maris Racal na isang action star princess. Kung kaya sabi dito ni Maria, ay nako, ang foul talaga ng caption nitong si Abante, di ba pwedeng Maris is Maris, Maymay is Maymay? Alam naman natin na magaling si Maris sa Incognito at iba din yung galing ni Maymay. So ayaw niya na ihalintulad itong si Maymay Entrata sa pagiging action star doon kay Maris Racal. Hindi ba daw pwedeng ibang corona naman ang ibibigay sa isang Maymay Entrata para wala naman pong fanay na magagalit at walang maiinis. Ayan! So dahil dyan sa sinabi ni Abante, nako, marami ang nagsabi, nako, tuloy, excited na kami. Sabi nga, di ba, ni Miss Franza Horda, Maymay Entrata reminds me of those martial arts women in Chinese movie. Ang galing niya sa action at may angas, ang cute ng dynamics niya with Kyle daw at saka ni Donny, mga kaibigan. So yes, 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 yes po. Sorry Abante, pero may nag-react kasi ayaw niyang aagawan ni Maymay ng corona si Maris Racal as Action Princess dahil ang gusto po ng netizen ay bigyan mo siya. Bigyan niyo po daw ng bagong at pangalan dito, corona ang isang Maymay Entrata para walang fans na magalit at dahil mahal din nila si Maris Racal, mga kaibigan. So yes, thank you, thank you. By the way, Super Highway, Mr. Abante, maraming maraming salamat po sa Pa-write up nyo po about Maymay Entrata kasi nga po, of course, we are very happy. Kaya nga, di ba, naka-follow ako sa inyo kasi gusto kong mapanood kung ano po ang mga balita nyo about Marydale Maymay Entrata every now and then po. So kung kaya, thank you ng marami, maraming, marami. Alexander Lexter Jules, yan po ang karagdagan nating pa-update sa inyo mga kaibigan sa oras na ito on Maymay Entrata. I will give you more later, more updates later po of course, nabulol ba ako? Dito sa ating channel, Alexander Lexter Jules. Magandang. Samantala, manifesting daw dito kung meron daw nasa ng hiling si Maymay Entrata. Aladdin para kay Moira and Darren. Tangled for Sarah Geronimo daw. Aba, Snow White for Maymay Entrata. Pwede ba daw manifesting na si Alexa Ilacad ang mapusuan ng Disney na kumanta ng Pinoy version ng Moana OST, mga kaibigan? Kasi nga po sa pop-based, the first teaser trailer of the Moana live action has been released October or July 10, 2026 daw. Aba. So, ibig sabihin, may gagawin na naman niyang Philippine version, mga kaibigan, na Tagalog version ng Moana po in the future. Aba, sino kaya ang mapupusuan? Salamat po at naalala ng nag-post na ito na followers ni Alexa Ilacad na Maymay Entrata was once singing the Disney OST ng Disney Princess movie. Aba, na may Filipino version. Nakalimutan mo yata dito na si Belle Mariano ay kumanta din ng Filipino version ng Disney Princess movie. Nakalimutan ko lang. Ano nga ba yung movie na yon na kinanta ni Belle Mariano? I-drop nyo na lang po sa comment section below kasi hindi ko nga po maalala, mga kaibigan. So yes, yes, yes. That is one na maaari nating antayin, mga kaibigan. Malay natin. Ibalik si Maymay doon, charot. RM Let and Maydon E, sabi, kaloka kayo. Sana di kayo nag-umpisa ng iringan sa mga artist. Magkaibigan po sila at sana walang comparison kasi parehas nilang pinaghirapan mga craft nila. Alam nyo naman na ang unang pipiyok mga fans eh pag-uumpisahan lang yan ng fandom war. So ayan, may nagalit na naman kay Abante about sa post nila Nang ikumpara nila si Maymay kay Maris Racal. So tama po yan. Hunos dili, maghunos dili po tayo, mga kaibigan. Let us avoid being a toxic fan. Hayaan na natin kung anong mga nakita natin sa mga post ng mga netizens or ng mga websites. Huwag nating patulan basta ang alam natin, positive fangirling lang po tayo. Promote, promote, promote tayo ng mga write-ups ni Maymay Entrata at mga video clips sa ating mga social media para mas marami po ang nakabasa at marami ang nakakakita. Kung kaya po, yes, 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 maraming maraming salamat sa paalala pala ni Maydon Warriors kaninang umaga. Dahilan po, pinapaalala po niya sa atin na manatili sa ating mga lane. Sa tamang lane lang po tayo at tamang fangirling lang po tayo, supporting our favorite artists, mga kaibigan, without bashing anyone in the industry, because that is what Maymay and Donny wants from us as well, mga kaibigan. Alexander Lexter Jules, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat.